Welcome po sa ating channel guys. Tayo po ay magpapaksiw ng uh, isda. Uh, yan po ay tamban daw. Yan po. Yan guys, na-prepare na po natin ang ating mga pangunang sangkap guys. Pag po ako kasi nagpapaksiw guys, nilalagay po ako ng luya guys. Nagpapaksiw po ako ng isda, naglalagay po ako ng luya, saka ng bawang, saka ng sibuyas. Tapos naglalagay din po ako ng sili. Yan guys, pag ako po nagpapaksiw. Ito po yung isda natin guys. Inuuna ko pong nilalagay itong isda guys. Ganun po ako guys, pag ako po yung nagpapaksiw. Hindi pala, mali. Inuuna ko po pala itong mga itong mga ano natin. Ang una ko po nilalagay guys. Ah, pag ako po yung nagpapaksiw guys, inuuna po natin yung bawang, luya, sabay-sabay po yan dyan guys. Unahin po natin. Yan. Ang magpaksiw guys, ganyan lang po. Ay, papailalim po natin para kahit po matuyuan siya, hindi po masusunog yung isda. Sila po yung unang masusunog. Ah. Diba guys? Yan, unahin lang po natin yan. Lalagay lang natin ang mga pangunahing ingredient natin. Yan po, bawang, uh, luya, sibuyas guys. Yan po ang aking style ng pagpapaksiw guys. Yan. Yan lang po. Hmm. Lagay ko lang yan guys sa ilalim. Unahin lang natin sila. Hmm. Yan. Sa ilalim, no. <clears throat> Puting sibuyas yung ginamit natin guys. Wala po kasing pula. Eh, yan po yung nandito. Kaya yan na po yung ginamit natin. Hmm. Itong sili. Hmm. Lagyan na rin natin yan guys. Tapos yung isda. Yan po ang aking guys na pagpaksiw. Ito na po yung mga gulay natin mamaya ilalagay guys. Hmm. <clears throat> Yung isda na yan, kaya na pa natin nilinis yan. Ano, malinis na po yan guys. Lalagay na natin yan. Ang ating kaisdaan guys. Ano guys, lalagay lang natin. Oh. Ihilera lang natin yan guys. Oh. Ayan, guys, basta ilagay lang natin yung isda guys. Hmm.
Ayan guys, nailagay na po natin yung isda guys. Hmm. Yan lang kasimple. Itong gulay naman guys, habang nakasalang yung guys, ito naman guys ang ating tatrabahuin guys. Ayan guys, uh, tako po pala ay naglalagay din ako ng kamatis pag ako'y nagpapaksiw. Uh, lalagay natin yan guys. Uh. Yun, nilagay na po natin ng kamatis. Kompleto na po siya sa unang sangkap. Lalagyan na po natin siya ng asin, suka, betchin. Habang kumukulo siya, saka yung gulay. Ganun po ako guys. Lagyan natin siya ng betsin. Hmm. Lagyan natin ng betsin. Asin naman guys. Asin. So, lagyan natin ng betsin, asin. Hmm. <clears throat> Tapos, suka. Hmm. Pakuluin natin siya ng matagal na matagal guys. Malay nyo, lumambot yung tinik, di ba? Hmm. Damihan natin yung suka. Hmm. Di ba? <clears throat> Ayan guys, takpan na natin siya. Ayan na siya guys, ang kakumplituhan ng unang sangkap, tinakpan lang natin. Tapos dito naman tayo sa ating gulay guys. Habang siya ay nakasalang doon, tatrabahuin naman natin siya guys. Kaya lang natin siya doon kumulo ng kumulo guys. At pagkatapos guys, lalagay natin natin itong gulay doon. Lambot na lambot ang isda, pati tinik siguro no guys. Uh, trabahuin natin muna ang gulay guys. Ano guys, at uh, thirty minutes po siyang kumulo. Titingnan na po natin siya guys. Yung ating paksiw. Nagdagdag nga po pala tayo ng tubig kanina dahil maasim. Dami natin lagay ng suka.
<clears throat> At ayan na po ang nangyari guys. Nai-prepare na po natin ang mga gulay. So yung ating uh, paksiw. Ayun palang paminta guys. Hindi pa natin nailagay pala kanina. Ang paminta. Ito. Ito yung ating uh, pamintang pino guys. Pino na guys, syempre. Ilagay natin yan. Ilalagay din tayo niyan guys. Pamintang pino guys. Yun. Isang ganto na yan. Siyempre, konti lang naman laman ito. Yan ang pamintang pino guys. Ilagay na rin natin. Lalagay natin ang mga gulay guys. Kasi kung luto at luto lang din pag-uusapan guys, luto na po talaga yung isda na yan guys. <clears throat> Tikman muna natin siguro. Tikman natin guys ha. Tikman ang sabaw. Tama-tama na guys. Lalagay natin talaga yung gulay guys. Ayan guys, lalagay. Naglalagay po talaga ako ng gulay guys. Sa paksiw. <clears throat> Yan guys oh. Ampalaya po talaga yung pangunahing ano ng paksiw guys eh. Lalagay po natin ang ampalaya guys. Unahin lang natin ang ampalaya. Pangunahin po talagang sangkap niyan guys. Sa pagdating po sa gulay guys. Ampalaya po talaga pag paksiw po. Yan. Kaya lang ngayon naglalagay na rin po ng talong. Lalagyan ko lang din ng okra. Yun po yung sa akin guys. Lagyan na po natin ng ampalaya guys. Talong naman po ang ating ilalagay guys. Talong. Ayan guys, talong. Ng talong guys. Ngayon guys, okra naman po ang ating ilalagay guys. Ayan, okra guys. Ayan na po natin ang ating mga gulay guys. Ampalaya, talong at okra guys. Yan po ang ating paksiw guys. Paksiw with vegetable. Ganyan po ako kayo magpaksiw guys. May gulay po talaga. Ngayon tatakpan po natin siya.
Yan lang guys, hanggang sa siya na ay maluto. Tuloy-tuloy na yan guys sa pagluto niya guys. Yan. Maluto na yan guys. Kaya pagbalik natin guys, siya ay luto. Yan po ang ating paksiw with vegetable. Tapos guys, nagluluto po tayo ng ulam. Dapat magluluto na rin po tayo ng kanin. Terno guys, o, di ba? Ah. Sa pag-uunab guys, ah, dalawang unab lang po tayo dyan, siyempre. Unaban lang natin mabuti, dalawang unab po. Okay na po yun. Hmm, di ba? Tapos tapon na natin siya ang ating sinaing. Yan, mag-start tayo sa sinaing. Habang luto na ang ating ulam. Ang ating ulam naman ay luto na, ang paksiw. Oh guys, luto na po. Hmm. Kami naman ang ating paksiw with vegetable. Hmm. Yung sinaing natin kasi simula pa lang. Ito ay luto na. Hmm. Ha? Luto na po siya, guys. Natin mamaya sinaing guys. Sigurado mamaya yan ay sumusubo na. Pagbalik natin guys. At binalikan natin sinaing guys. Sumusubo na nga. Ay, sumusubo na nga siya guys. Ayan guys, at kumukulo na nga. Hmm, kanya naman guys, sumusubo na, di ba? Ay, tumapon. Tumatapon siya guys. Sumusubo ngayon guys. Pa- sa pagsasaing ko guys, may teknik ako dyan guys. Sa pagsasaing ko guys, pag sumubo na siya guys, papatayin ko na muna yung gasol. Guys, diba guys, sumusubo. Papatayin muna natin yan guys. Hmm, pinatay ko muna guys. Hmm. Mamaya babalikan natin yan guys. Papakita ko sa inyo guys. Pinatay muna natin pansamantala yung gasol guys. Mga five minutes. Babalikan natin siya guys.
Tuyong-tuyo na yun guys, wala nang tubig. Pag binalikan natin. Saka natin siya papaininin sa mahinang apoy. Ganun po ang aking uh, pagsasaing ng kanin. Sa gasol po yun, siyempre. Guys, at tingnan na po natin ang ating kanin. Nakapatay pa rin po. Tingnan natin guys. After ng mga ilang minuto. Ayun na. Tuyong-tuyo na guys. Uh, papainin naman natin siya ngayon guys sa mahinang apoy lamang. Yung gasol. Yan. Yan guys. Papainin lang natin siya guys. <clears throat> Ng mga ilang minuto. Hmm. Maya maya guys. Okay na okay na yan guys. Uh, silipin lang natin ang ating paksiw guys. Yun. Ay, lutong-luto na. Tuyong-tuyo din. Natuyuan no guys. Sarap niyan. Guys, guys, sa sinaing guys. Tapos na, siyempre, alam na. Ah, di ba? Guys, makalipas ang eight minutes ng ating to. Ayun na guys, umumbok na. Hmm. Inim na yan guys. Hmm. Nakaluto na tayo ng kanin. <clears throat> Nakaluto na tayo ng ulam. Hmm. Luto tayo ng kanin, nakaluto tayo ng ulam. Hmm. Paksiw na isda with vegetable ang ulam po natin. Diba? Ang susunod ay ano na? Ang susunod ay ano na kaya? <clears throat> Hmm. Diba? Kainan na guys.